Pukpukin, i- stop na.
Guys, kakabit natin. May curve siya, may curve. Ayan, oh. Sa dulo din, may curve yan. Kakabit natin, lalapat natin dito sa tubo. Oo, sa dulo may tubo din. Tapos dito. Yan.
Ayan mga guys, oh, yan oh, nagwe-welding na matagal. Yan oh, isang linggo, Isang piraso mga guys. Lalo na yung mga guys, oh, ayan, ayan. Ayan mga guys, lalo na yung pagnguha yan guys. Ayan oh. Yan, naku po mga guys, lalo na naku po. Ayan boss oh, ayan mga guys oh. Ano. Tapos lalo yung kasama niya mga guys. Po, ang tindi niyan. Oh, ayan oh. Oh mga guys, pakinggan mo mga guys, tinan mo. Oh, tinan mo yung mga putol. <laughs> Mga putol nila, tinan mo. Puro sala-sala yan oh, mga guys oh. Huwag nyo tularan mga guys yan ha. Mga mga guys, mag-live kayo ang buhay nyo. Oh. Oh, tingnan mo, tingnan mo mga guys oh. Oh, pindot lang yan, katagal-tagal eh oh. Ito isa to, tingnan mo. Oh, tingnan mo, tinitingnan mga guys oh. Oh, ayan oh.
Tabi dyan, tabi dyan.
Oh, magkasama sila mga guys. Ayan mga guys oh. Oh, tingnan mo, di ba mga guys? Napakasimpleng trabaho lang mga guys oh. Tingnan mo, kapag sa akin mga guys, simpleng trabaho lang yan. Oh, tulad na yung mga guys oh. Oh, ay, lalo mga guys, oh, yan, yan ang masipag na labor oh.
Basic lang, no?
Ano? Oh, masipag na oo. Yan guys mga guys oh.
Masipag maghuya pool.
Oh, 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 thank you mga lod. Para din sa mga lod oh. Oh.
Okay na.
Oh, sa maghapon. Oh, patayin ko na.
Okay.
Oh, pipin pipindutin ko ulit.
Tik yan. Oo. Suwabe ng bintana. Yan, tatlong bintana guys. Sa taas. Yan sa taas. Ayan pangatlo. Firewall. Firewall na. Wala pa yung hagdan. Sunod na yung hagdan.